Serve the people.
Serve the people.
And that is our commitment.
And that is our commitment. Our commitment. We are F M.
We are True F M.
Sa nalalabing dalawang taon at sampung buwan ng kanyang panunungkulan, inilunsad po ni Pangulong Marcos Junior noong Lunes ang Sumbong sa Pangulo website. Dito, iniulat nga po ng Pangulo ang mga paunang resulta ng ginawa nilang pag-aaral tungkol sa flood control projects ng D P W H. Ito ang mga impormasyon na ibinahagi ng Pangulo noong Lunes. Mula July twenty twenty-two hanggang May ng twenty twenty-five, merong nine thousand eight hundred fifty-five na flood control project sa buong bansa. Ang kabuuang halaga ng mga proyektong ito ay five hundred forty-five point six four billion pesos. Sa nine thousand eight hundred fifty-five na flood control projects, higit anim na libo rito, nakatumbas ng three hundred fifty billion pesos, ay walang detalye sa kung anong uri ng flood control projects at structures ang gagawin. At maraming mga proyekto sa iba't ibang mga lugar ang magkakapareho ang halaga ng kontrata. Ito ang sabi ng Pangulo.
Many projects also in different locations have exactly the same contract cost. I think anybody who works in either the private sector or the public sector, pag sinabi, may limampung project, pare-pareho, one hundred fifty million lahat. Pare-pareho, pare-pareho, pareho lahat. Imposible yan. It is impossible for one barangay, even if they are the next barangay, to have the exact same project to the exact same amount with the exact same contractor. Imposible yan. And that is why that is a significant, uh, significant finding already that we have made.
Sa lahat daw po ng mga rehiyon sa Pilipinas, Region three o Central Luzon ang may pinakamaraming flood control projects. one thousand six hundred seventeen projects na nagkakahalaga ng ninety-eight point zero one billion pesos.
Sumunod ang National Capital Region na mayroong one thousand fifty-eight projects, nakatumbas ng fifty-two point five seven billion pesos. Pangatlo, ang Bicol Region, Region five, eight hundred sixty-six projects na nagkakahalaga ng forty-nine point six one billion pesos. Hindi umano nagtutugma ang listahan ng mga lalawigan na marami ang flood control projects sa listahan ng mga probinsya na tinaguriang flood-prone o bahain. Sa five hundred forty-five point six four billion pesos na kabuuang budget ng flood control projects mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five, isandaang bilyong piso rito o dalawampung porsyento ay pinaghatian lamang ng labing limang kontraktor. At sa labing limang kontraktor na ito, limang kontraktor ang may flood control projects sa buong Pilipinas. Ang labing limang kontraktor na ito ay ang sumusunod. Number one, Legacy Construction Corporation. Number two, Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation. Number three, Saint Timothy Construction Corporation. Number four, Q M Builders. Number five, E G B Construction Corporation. Number six, Top Notch Catalyst Builders Incorporated. Number seven, Centerways Construction and Development Incorporated. Number eight, SunWest Incorporated. Number nine, High Tone Construction and Development Corporation. Number ten, Triple Eight Construction and Supply Incorporated. Number eleven, Royal Crown Monarch Construction and Supplies Corporation. Number twelve, Wow Wow Builders. Number thirteen, M G Samidan Construction. Number fourteen, L R Tiki Builders Incorporated. Number fifteen, Road Edge Trading and Development Services. Niliwanag po ng Pangulong Marcos Junior na wala pa naman silang inaakusahan ng alinmang maling gawain kaugnay sa flood control projects na ito. Pero ika niya, may mga impormasyon na nakapagbibigay ng duda. Gaya nga ng pare-parehong halaga ng kontrata pero iba-iba ang lugar. At may mga probinsya na napakaraming flood control projects pero wala naman sa listahan ng mga lalawigan na may pinakamalaking problema sa pagbabaha.
Sa presentation ng Pangulo, ang pagkakapare-pareho ng mga kontrata pero sa iba-ibang mga lugar ay posibleng nangangahulugan na iisa lang ang ginamit na plano, pati halaga ng materyales at pagkwenta sa laki ng proyekto. Sa ganang amin, sa gantong mga pangyayari, D P W H ang kailangan na managot. D P W H ang siyang nagsasagawa ng bidding. At sa bidding, nakalagay ang program of work at kung magkano ang halaga ng proyekto. Kung wala naman sa N E P, N E P o National Expenditure Program, ngunit pinaglaanan ng malalaking halaga ang mga probinsya na wala naman sa listahan ng flood-prone provinces, miyembro ng lehislatura ang may gawa nito. Ang sumbong sa Pangulo website ay pagtupad na rin ng Pangulong Marcos Junior sa kanyang naging SONA noong July twenty-eight.
Mga kickback, mga initiative, errata, S O P, for the boys. Kaya sa mga nakikipagsabwatan upang kunin ang pondo ng bayan at nakawin ang kinabukasan ng ating mga mamamayan, mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Mahiya naman kayo sa mga kabahayan nating naanod o nalubog sa mga pagbaha. Mahiya naman kayo, lalo sa mga anak natin na magmamana sa mga utang na ginawa ninyo na binulsa nyo lang ang pera.
Maliban sa tatlong ulit na mariin na pagbibigkas sa mga salitang, "Mahiya naman kayo!" may mga pangakong sinabi ang Pangulo para daw hindi na maulit ang mga kickback, initiative, S O P at for the boys ng mga kawatan sa pondo ng bayan. Una, ang D P W H ay magsusumite ng listahan ng lahat ng flood control project sa bawat rehiyon sa panahon ng panunungkulan ng Marcos Administration. Pangalawa, ang Regional Project Monitoring Committee ang susuri sa listahan na ito at maglalabas ng report tungkol sa mga palpak, mga hindi natapos at maging sa mga sinasabing ghost project. At pangatlo, isa sa publiko ng Malacanang ang listahan na ito. Sa wika mismo ng Pangulo, Isa sa publiko natin ang listahang ito. Kaya ang publiko na saksi sa mga proyektong ito ay malayang suriin ang listahan at magbahagi ng kanilang nalalaman para makatulong sa ating investigasyon. At yun nga rin po naman ang sinabi ng Pangulo sa kanyang paglulunsad ng Sumbong sa Pangulo website. Hinihikayat niya ang mga mamamayan na pakinabangan ang website at makibahagi sa pagbabantay at pag-uulat ng katiwalian. Siya raw mismo ang magbabasa at aaksyon sa sumbong ng mga tao. Datapwat, sa SONA po ng Presidente, klaro ang kanyang pangako sa usapin ng pananagutan.
Sa mga susunod na buwan, makakasuhan ang lahat ng mga lalabas na may sala mula sa investigasyon, pati na ang mga kasabwat na kontratista sa buong bansa. Kailangan malaman ng taong bayan ang buong katotohanan. Kailangan may managot sa naging matinding pinsala at katiwalian.
Sa mga susunod daw na buwan, makakasuhan ang lalabas na may sala mula sa investigasyon. Ang tanong, kailan ang mga susunod na buwan? Kailan ito mangyayari? Kailan isisiwalat ng Pangulo sa taong bayan ang ikanyay buong katotohanan? Kailan makakasuhan at mapapanagot ang mga nagsasabwatan sa katiwalian? Sino-sino ang mga ito? Higit sa Sumbong sa Pangulo website, ito ang ating inaabangan, ang pagpapakulong sa mga nagsasabwatan sa pagnanakaw sa pera ng bayan. At ito rin ang gustong siyasatin ngayon ng mga kongresista at maging mga senador. Ang flood control projects na tadtad ng kickback, initiative, S O P at for the boys. Mga questionableng proyekto sa kani-kanilang baluarte, probinsya at distrito.
Nagsimula na po sa hearing ang House Committee on Public Accounts. At sa aming interview kay Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon, natanong namin siya kung papaano sila mag-iimbestiga kung sakaling miyembro umano ng Kongreso ang mismong mga kontratista. Congressman, doon na ho tayo muna sa mga sinasabing may kickback, no? Dito natin i-focus. Paano nyo iimbestigahan tong aspetong ito na mayroong mga umano ay miyembro mismo ng Kongreso na mga kontratista, either sila mismo o kanilang kapamilya ang humahawak sa mga kontratang ito, and then yun nga ang lumalabas, overpriced yung project o kaya po naman substandard yung project?
So, syempre, pagka ho talaga may nagpangalan, no, sino pong mga kongresista, kontratista ho, na talaga involved dito sa mga uh, proyekto pong ito, eh talaga nga masasalang ho talaga sila dyan, di ba?
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm, mm-mm.
So, may mga nagbabanggit ho dyan. So, so for example, si uh, Mayor Magalong, meron daw ho siyang uh, listahan, no, ng mga uh, kongresista. No? Si Senator Ping Lacson, meron daw siyang listahan ng sixty-seven ng mga contractor, congressmen.
Mm-mm.
No? So, actually, kahit hindi pa ho natin pag-usapan yung usapin ho ng mga proyekto, yung fact halimbawa na meron ho silang mga construction companies tapos uh, personally involved po sila, meron pong real uh, conflict of interest na ho tayong pinag-usapan doon kasi ang totoo, pagka kongresista ka na o membro ng uh, Kamara o Senado, dapat hindi ka nakasali sa ganito pong mga proyekto.
Mm-mm. Mm.
No? Pero yung sa mga actual ho na mga proyekto na overpriced, substandard, at uh, ghost, no?
Mm-mm. Mm-mm.
Siyempre, ang rine-require po talaga natin dyan, eh, may actual na kumanta at magsabi na eh talaga involved sila dito sa uh, pagsisik- pagsisindikato po ng uh, mga uh, proyekto po ng gobyerno.
Okay. Okay. <clears throat> Opo, opo. Opo. Sa usapin daw ng overpriced, substandard, at ghost projects, kailangan daw na may actual na kumanta at magsabi na involved sila sa pagsisindikato sa mga proyektong ito ng gobyerno. Umaasa ba kayong may kakantang congressman? O may aamin na sila'y nagsisindikato sa mga proyekto ng gobyerno? Umaasa ba kayong may aamin kaya sa mga walangya? Habang sa mataas na kapulungan, wala pang investigasyon na nangyayari, vindicated na raw ang mga pangalang nababanggit na mga umano'y responsable sa twenty twenty-five flood control budget insertions. At paano mo kaya iimbestigahan ang kontratista na sinasabing nag-ambag sa iyong kampanya?
Kaya po naman may mga nagsusulong na hindi dapat Kongreso. Bagkus isang independent body ang siyang dapat na mag-imbestiga sa isyong ito. Kumatig po sa prinsipyong ito si Representative Joel Chua, ang siyang chairman ngayon ng House Committee on Good Government and Public Accountability.
Eh, tama rin po yan, Manong Ted, dahil uh, kasi kung kami po mag-iimbestiga, baka mamaya po yung investigasyon namin, uh, dalawang, dalawa lang naman po yan. Uh, kung hindi po magagalit sa amin yung mga kasama naming congressman, kung may tatamaan man po, kung totoo man po yung aligasyon, eh yung taong bayan naman po ang magagalit kung hindi naman po yung inaasahan nila. Kung magkakaroon po ng uh, independent investigation, eh, welcome din naman yan. Mas maganda yan.
Sino kaya ang pwede pong mag-imbestiga nito na maaari pong pagkatiwalaan ng mga mamamayan, pati ho kayo mismo sa mga, sa, sa mga congressman para po maging talagang totoong impartial at uh, transparent ang investigasyon?
Well, siguro anybody except members of Congress. Dahil uh, kung miyembro po ng Kongreso ang mag-iimbestiga, baka mamaya eh, hindi rin naman uh, sabihin nila eh, hindi patas. So, kung uh, ako po yung uh, tatanungin, uh, total, ang ating presidente naman ang uh, bukas niyan. So, siguro bigyan din na, ayoko naman pong mag-suggest dahil uh, siyempre ang ating po presidente ay uh, uh, ayaw naman natin pangunahan ng ating presidente. Pero kung ito'y uh, independent body, meaning hindi po uh, miyembro ng Kongreso o ng Senado, eh welcome po yan.
Kailangan malaman ng taong bayan ang buong katotohanan. Kailangan may managot sa naging matinding pinsala at katiwalian.
Ano kaya ang magiging ending sa kabanatang ito na nangyayari ngayon sa ating bayan? Totoong may mananagot? May mapaparusahan? May makukulong? O ang ending ay magpapatuloy lamang sa masigabong palakpakan ang mga walang hiya na siyang sangkot sa katiwalian? Think about it.